Kam habba, Iqbal? Kullu tisa.
Ayo.
Khamsa kabir.
Khamsa kabir.
Tisa kullu, ha?
Ayo.
Ayun, nahuli niya, mga bro. Pauwi na siya. Ni Iqbal. Oh. Syahur. Wow. Syahur. Kam fulus hada, Iqbal, ana ishtari? Go na, mga bro. Ayan. Okay, nakalusot tayo sa stoplight. Ayan, good morning sa ating lahat. Mga bro, mga guys. Ayan, sa lahat ng mga suki ng aking YouTube channel. Ayan, shout out sa inyong lahat. Sa aking mga kaibigan dyan sa Dubai, Abu Dhabi, Oman. Ayan. At saka sa Canada, Jordan, ayan. At saka sa aming bansang Pilipinas. Ayan, mga bro, mga guys. Punta po tayo sa F1 fishing spot. Ayan, pumasyal po tayo doon. Habang tayo po ay nag-i-exercise. Okay. Saan man kayong sulok ng mundo, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat. At nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan lahat dyan. Okay. Tayo sa fishing spot, mga bro, mga guys. Konti lang tao. Tingnan natin kung ano naiahon dito. Wow. Mansing mantap. Ada syahur. Syahur. Ha? Syahur wala tilapia? Como plaza? Sargento. Wa agul sargento. Sargento. Huli ni Iqbal, oh. Good size. Ada ish samak, Iqbal?
Harit.
Harit? Oh, harit kabir.
Harit. Warno gigi.
Lang niya eh. Kinagat agad eh. Oh, ayan oh. <laughs> Oh, ang galing ni Iqbal talaga oh. Sinakmal agad-agad eh. Oh, ayan oh. Good size. Ay. <laughs> Umulundag pa yung isa oh.
Hari naman tayo kakan nga.
Ayan, buenas si Iqbal ngayong araw. Oh, ayan, oh.
Hujan nga.
Iya. Sana all.
Ayan yung mga pain nila. Mga crabs, mga guys.
Baru ya kan?
Iya, terserah lah.
Crabs yung pain nila. Kasi yan ang gustong-gusto talaga ng ano, ng harit. Bakoko, ayan.
Bakoko, harit,
Sahor, yan ang mga gustong-gusto nila. Mulundag-lundag tong isa, oh. Talagang gusto niya may luto ito eh. Konti lang tao ngayong araw, mga bro, mga guys. Ayan, oh. Konti lang tao ngayong araw. At yung iba nagbabaka sakali din. Ako man din, nagbabaka sakali ng tuna. Pero wala pang dumaraan ng tuna, wala pang nahuhuli. Ayan, time check. Ayun, 7:30 in the morning, mga bro. Today is Thursday morning. Ayan. Ayo, kuy.
Pertama.
Aywa. <laughs> Nakahabol siya, oh. May laman na pala eh. Ah, meron. Laki, oh. Laki. Ayan, ito yung huli ni Iqbal ngayong araw, mga bro. Ayan, oh. Ang sarap niyan. Yan ang huli ni Iqbal ngayon. Naka-boundary na siya. Ayun, ayun siya ngayon, oh. Ayun, pauwi na. Ayan, at dyan nagtatapos ang ating video sa araw na ito. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel, Robert Aquino Official. Ayan, si Iqbal. Iqbal, say hi! Ayan, thank you. Kam habba, Iqbal? Kullu tisa.
Ayo.
Khamsa kabir. Tisa kullu, ah. Ayun, nahuli niya, mga bro. Pauwi na siya.